Kailangan na daw baguhin ang paraan ng diplomasya ng bansa sa China sa gitna ng paulit-ulit na panghaharas sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, tila hindi daw kasi pinapansin ng China ang ginagawa ngayong traditional diplomacy ng Pilipinas. Tinutukan niya nina JP Soriano at Mariz Umali.
Kung hindi madaraan sa pakiusapan, gamitan na ng ibang paraan. Ganito ang direksyong nais ng tahakin ni Pangulong Bongbong Marcos matapos paulit-ulit na lang daw hinaharas ng mga barko ng China ang ating mga barko sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal. Sabi ni Pangulong Marcos sa panayam sa kanya ng Japanese media, hanggang ngayon tradisyonal na paraan pa rin ng diplomasya ang ating ginagamit sa pakikitungo sa China. At sa tuwing may mga insidente raw ng panghaharas, tanging ginagawa natin ay magpadala ng note verbale o demarche sa Foreign Affairs Ministry ng Beijing, pero wala pa rin daw pagbabago. Inilarawan ng Pangulo na heading in a poor direction ang kasalukuyang diplomatic efforts sa China. Kailangan na raw nating umisip ng bagong hakbang o magkaroon ng paradigm shift, ika nga. Sabi ng Pangulo, hindi natin gustong humantong sa girian o karahasan. Ayon sa Pangulo, kailangan nating paspasan ang ating aksyon sa pakikitungo sa China sa usapin ng West Philippine Sea, lalo't apektado na ang kabuhayan ng ating mga mangingisda.
Handa naman daw ang China na maayos ang pagkakaiba ng posisyon sa South China Sea sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon. Hindi raw isasara ng China ang pintuan para sa maayos na pakikipag-usap sa Pilipinas. Pero kasabay nito, muling giniit ng China na ang mga nakaraang insidente na kinasangkutan ng kanilang Coast Guard at sasakyang pandagat ng Pilipinas ay kasalanan lang daw ng Pilipinas. Sabi naman ng Chinese Embassy dito sa Pilipinas, ginagawa raw ni Chinese Ambassador Huang Xilian ang kanyang trabaho para mapabuti ang relasyon ng China at Pilipinas. Umaasa raw ang Chinese Embassy na sa susunod na taon ay magdudulot ng mas maraming benepisyo ang relasyon ng China at Pilipinas para sa mga Pilipino at Chinese. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano.
Mariz Umali, nakatutok, 24 Oras.
24 Oras.